At dahil din sa magdamagang pagulan, pinasok ng baha mga tent na mga nasalanta ng bagyong Yolanda sa Tacloban City, Leyte. Sa katapusan pa ng buwan, inaasahang matatapos ang bunkhouses na lilipatan nila. Makibalita tayo kay Jam Sisante.
Masakit na ang kasukasuan ng 58 taong gulang na si Leo Sila. Panay kasi ang pag-alis niya sa tubig na pumasok sa tent nila kaninang umaga. Wala siyang katulong. Pumanaw na kasi ang asawa at panganay niyang anak dahil sa bagyong Yolanda. Mag-isa niyang tinataguyod ngayon ang tatlong anak at apat pang apo.
Ayun, nilalakas loob ko na lang. Kasi kung hindi ko lakas na loob, kawawa yung mga apo ko maliit pa, walang mag-ano, walang mag-aalaga.
Dahil sa magdamag na pag-ulan, bumaha na sa paligid ng mga tent sa Barangay San Jose.
Yung iniisip ko na lang pag ganitong umuulan, parang takbo naman kami sa mga eskwelahan, ganyan. Kasi pag dito kami sa tent, wala namang makagawa dito. Kahit isang hampas lang ito ng hangin, ubos lahat ito.
Ang mga residente rito, matagal-tagal pa raw magtitiis. Sa January 31 pa raw kasi matatapos ng DPWH ang bunkhouses na magsisilbing pansamantalang tirahan ng mga nasalanta. Siniguro naman ng lokal na pamahalaan na inaasikaso na rin ito ang permanenteng paglilipatan ng mga biktima ng bagyo.
Hindi po ito isang mabilis na proseso. No? It's about master planning, it's about relocating people, creating new townships. And what we're looking at is we are to relocate them to a safer area.
Jam Sisante, GMA News.